Hello guys, welcome back sa atoang channel, no. So, ang akong i-share karon nga video is about aning naa diri gibutang nako sa taas. Ako lang i- i-share sa inyo diya. Kana bitang mupadala sa atoa og picture o magpatabang sila og dispose kuno or dispatch sa ilahang item kanang ah, for example ani ba gold na sila gold bar and then ilang i i-chat na siya sa ato. Mukalit lang abot sa ato ba nga, "Sir, ah, ma'am, sir, maayong adlaw diha, ah, <clears throat> magpatabang ko og dispose ani kay kuan kining naglisod big baligya ani. So amo ni nakuha," daghang istorya, nakuha daw sa langob muni muna. So syempre pag makita nato nga magsinaw-sinaw, so una na tong ah, expectation ana guys is gold gid siya kay siyempre gold bar baya. So mangutana din ta, "Asa man na gikan ninyo nakuha, sir?" Amo ni ang istorya sa langob, ang kuan mga katutubo or bisag unsa ilang ingan ngalan diya, pero kasagara ilang gamiton is kanang mga nitibo. Pero mao na ilang gagamiton nga words, pero wa ta kibalo og unsa. And then kung pangutana nato atong entertain no, sige, ngano man ang wa man na ninyo ibaligya nga sayon man kay na siya ibaligya? Mingon din mo tubag din nga ah mahadlok man gud mi ana gud sir, mahadlok mi magbasin madakpan mi ana or embargohon mi ana, inana ba, daghan kay palusot. So ang mahitabo, so kung medyo bright bright lang ang kag-utok, di kunuhay ka pa ilad. Pero ang resulta sa ngadto-ngadto mailad jud ka gihapon sa mabitik ka sa istorya inani oh. So daghan kay scam karon bahin anang mga posting-posting ana patabang daw baligya. Ang mahitabo guys, nganong moingon ko nga ma, ma-scam ta is ah moingon din sila patabang mig baligya ani sir, unya ah tunga lang ta or tagaan ka na og porsyento or palitan na lang ni siya og barato. So sa isa ka gold bar, ah, kibali halinon siya og four million ah, ang kilo. Unya kasagara ilang ipakita pre ani six kilos or twelve kilos, ibaligya ra nila og five hundred thousand. So maghinangyo ay pa up to three hundred to two hundred thousand. So kung mukagar ka na, biktima. So automatic scam na. Pero ang uban na medyo bright bright kunuhay, dili sila magpadala sa palit ditso. So ang mahitabo mingon din, "Sige, ako'y bahala ana ato nang asayon, gabsi, gabsi na din ipadala sa ako." So ang resulta inani guys ha.
Makaingon kag ma-scam nimo sila kay makapangayo man ka og ginabsan. So siyempre ang ilang ipadala original to siya nga gold. Ambot asa to nila gigaba sa singsing ba? Di original ang moabot sa imuha. Baligya nimo tong ginabsan, mohalin ra pod og four hundred to five hundred, six hundred, pinakataas seven hundred kay ginabsan ra man, gamay kaayo. So experience ko na na siya. And then ang words nga scam asa dapit mo gawas? Didto atong gipadala nga powder. Kay ngano maingon man, sir, tagai mi og pamliti sir kay bukid kay ning amoa. So ah nara ang powder sir, pakita gina sa inyo ha. Oh. So layo pa man kayo ang G and T diri or L B C sir, padali mig pamliti. So mangayo din na sila og seven hundred kay pamliti daw sa motor plus jeep din didto. Pag abot sa jeep ay ang lungsod. So bawi na sila atong ilang gipadala nga ginabas sa imuha. Di ba patas na? Di ba? So ang mahitabo, imo tong ibaligya tong powder, imong tunawon, imong itibuok, imong ibaligya sa market. Pagtimbang, tinuod gid siya. So tinuod gid siya nga gold. So karon maingganyo din ka og palit atong uban. Mingon din ka, gabsi ko og kuan diha, gabsi ko og gamay lang or one fourth kilo or tunga baka ha, putla. Ipadadri nako. O diha na. So moingon man dayon na sila, ah, sir, pwede magkita na lang ta. Ay, dili ra ba musugot akong tatay sir, ang nakakuha ani ang tigulang ba, di gid sila musugot kay kuan man kaning dapat ikaw man jud ang muanhi or imo ning ikas. Siyempre ikaw pod nga abtik di gid ka mukas kay mm. Ang uban naay na biktima ni cash gid sila ni adto, ni bayad sila two hundred thousand, dala ang item, pag abot bronze, piki. O karon og medyo gahi kag panghuna-huna. So dili ka mo hatag og cash o di ka mo bayad ato. Ang resulta ma-scam gyapon ka basta sige kag uh, sige kag atubang sa iya ato, sige mo chat chat text text. Ang mahitabo, mingon din na sila, mo text na pod, sir, sugot na si tatay nga ihatag ipad, isalig sa imuha ang katunga. Bisag ang imong giingon sir one fourth ta, dili daw pwede ang one fourth kay tunga gyud. Kay ngano tunga naman guna daan nila nga gikuluran diri, gikuluran pud diri haron murag original. So ang mahitabo ana, hinam-hinam ka. Sige, ipadala diri sa ako dong ana lugar. Moingon na pud dayon mo reply. Ingon si tatay, sir, bago daw niya ipadala diha sa imuha, taga iming address daan sir para sure gyud mo abot diha. Ah, ingon si tatay, paritwalan daw ni niya. <laughs> <laughs> So diyan na po magsugod ang scam. <laughs> So mangay na pud sila og pangritual. Oh. Baboy sir nga twenty-seven kilos, kanang kinagamyan lang daw twenty-seven. Ilan man kag twenty-seven, litsono na na siya. O di ba? So uh, ipadala lang ng baboy diri sir, or ikaw mo dala ana diri. Siyempre maghuna-huna ka nganong ipadala man ako, kalisod ba ana? Ah, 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 kamo na lay palit diha. Mm, sulod sa laang. Pagpadani mong kwarta, pila man na, pangita mo. Sa naay kuan diri sa kong ayaan, ay baboy diri sa kong ayaan sir. Sakto gini, twenty-eight kilos, pero okay na, twenty-seven ra man tong gipangayos tiguang. Okay na ni siguro ng twenty, twenty-eight. Ah, <laughs> timbang dayon, timbang. Pag umagtimbang, bayad ka. Oh. Ang words nga scam, mugawas din diha. Oh, scam na ka, kaduha na. So, <laughs> pag uman, sige kaghangyo nga, ah, mga tag, ah, ana man ang kuan, ipadala na kayo, man nabiyag padugo, di ba? Siyempre, man nagpadugo. Ama ng kuan, atay sir, ambis mo padulong na unta mi didto, muuban mas natay sir kay magpa-ospital siya. Kay ni kuan man mo, nagsakit man gud siya sir kay murag napingi sa ritual ba, nasuko mo tong engkanto tong tagi atos butang, suko ang engkanto. So ang nahitabo, nagluya-luya siya, murag basin siya mabaylo ani ba. So inahanglan gid mi og pangbayad sa ospital. <laughs> May tabo ana guys. Magsige lang kag habono, sige lang kag abono, sige lang kag hatag, wa gi item nga moabot. <laughs> So nga ko tambag yun, nahitabo na na sa mua, daghan na kog uh, mga amigo nga nahitabuan. Murag ako akong unaan mga tulo or upat na ka amigo nako nga inana ang nahitabo. Napoy isa nagtam, nagpakitambag siya sa ako nga yang at tinuod ba kuno ning iyahang nakuan na ay nagpatabang daw sa iyaha niya, misiyam pod medyo na siya kwarta gamay. So iyang itaga-tagaan dos mil, tres mil, kwatro mil, singko mil, hangtod jud nga gipula na siya hinatag, sige putog pangayo kung dito spikas, iya gyud giadtuan nga ah, wala na mag muagi sa ako. Ingko bahala na ka. Igi, ingnan ta lang kadaan nga kana piki gina. Kay kung tinuod pa na dugay ra na nahalin. Dagang istorya nga ana, ignorante lagi daw sila, mahadlok lagi daw sila syudad, mahadlok og tao. So di ginila dalon sa syudad. O, so ang nahitabo, giadtuan. So nag-meet up sila, wala didto sa lugar mismo sa naghandler, sa naghandle atong bulawan. Wala didto sa lugar mismo. Nagkita ra sila sa laing lugar. Unya, ang sinahitabo sa sagbutan. Abot sa sagbutan didto kunuhay naabot. Nara sir, o, ang katunga sir, ingon man ka nga imong ipatunga o Pagtan-aw, siyempre, ah, ato ning ipaasay dito, atong atong ipa-check up ni dito sa pawn shop or sa a- asayer para may bawa na to kung kuan niya atong diretso timbang dayon. Mingon ni siya, "Sir, di ra ba mosugot si tatay ana, sir, nga im- ipadala na siya dito sa ug asa na nimo dalon? Kung gusto ka magkuan kag pot money, sir, bin, binlan lang nimo to sa tatay kay labong pa nga nagsakit to sa ospital karon." Um, pagkuan pila may pangayo ni tatay, tagay lang mi ana, sir, og two hundred thousand. So katong tunga. So expect po expect po gad ako kay kaginansya kay two hundred thousand imong mabayad katunga sa bar six kilos man, six point two, di ang katunga three kilos. O di hinam-hinam pug ka, bayad kag two hundred thousand. Paglakaw nimo, impas na. Quits. Impas ang halin sa tawas. <laughs> So magmatngon kita mga mga ka-T H, magmatngon kita bahin anang sa gold gold bahin ani. So kana na guys, thank you, thank you for watching. Eh, bulol bulol. <laughs>